Hindi ko tinatanong ang pangalan mo, okay? Hindi ko tinatanong. Ang tinatanong ko, kung bakit mo ginagambala ang babae na to. Anong dahilan? Inggit, galit?
Hindi, hindi.
Inggit.
Oo.
Saan tungkol yung inggit na yan?
Kasi ano, ah, basta nainggit lang ako.
Nainggit ka lang.
Oo nga.
Anong dahilan? Pera, pag-ibig, kabuhayan?
Sa pera.
Bakit?
Mas maluwag siya kaysa akin.
Ilang taon ka na ba?
fifty-six!
fifty-six ka na, hindi ka, hindi ka pa umaasenso. Ah, kaya inggit ng inggit ang, ang ginagawa mo sa buhay mo. Ha? Ano ginamit mo rito, mahika? Barang kulam.
Kulam. Kulam.
Ginamitan mo ng picture pangalan.
Picture.
May manika to?
Wala.
Ano lang, orasyon lang.
Orasyon.
Ha?
Orasyon.
Saan ka natuto magmamagic?
Hindi ko alam.
Ah, yung anak natin. Yung anak natin. Eh, anak. Hihihi, bakit ba yung anak natin? Ay, ikaw! Saan natuto niyan? Minanay, naral.
Inaral, inaral.
Naral lang. Tatanungin kita ulit. Tatanggalin mo ba? Hindi.
Tatanggalin, tatanggalin.
O, pakiramdaman mo yan.
Aray!
Ha?
Aray ko.
Aray mo.
Aray ko.
Aray mo. Ha? Tatanggalin mo ba nilagay mo rito? Hindi.
Tatanggalin, tatanggalin.
Ha?
Tatanggalin na.
May inutang ka ng buhay?
Wala.
Ha?
Wala.
Ako yung anak natin.
Aray, aray ko. Ayoko na, ayoko na. Aray na.
Pakiramdaman mo yan. Ha?
Ayoko na, ayoko na.
Ha?
Ayoko na. Ayoko na.
Kulam ng kulam, barang ng barang, ha?
Ayoko na.
Ano ginamit mo? Kulam, barang.
Kulang.
Tanggalin mo lahat. Sige, tanggalin mo. Ha? Ano, masakit mo huli na manggagamot?
Masakit.
Ha?
Masakit.
Masakit?
Oo, masakit.
Ha? Masakit ba? Masakit? Ano, nainggit ka lang?
Oo, nainggit ako.
Ano kinainggitan mo nga?
Sa pera nga.
Pera. O di, mag-ano buhay ka na maayos na magkaroon ka na maraming pera. Ha? Hindi, hindi mo ba alam na yung pinaggagawa mo na yun, eh, pwede ka mapahamak ngayon? Ha? Gusto mo subukan natin? Ha?
Ayoko po. Ayoko.
Gusto mo subukan natin?
Ayoko.
Pakiramdaman mo, matalas hindi. Pakiramdam mo, matalas hindi. Sigurado ka? Ha? O, mapurol yung isa. Eto.
Pakiramdaman mo, matalas hindi. Pakiramdaman mo. Ha?
Mapurol na naman.
Mapurol din. Okay. Tatanggalin mo hindi. O, tanggalin mo.
Natanggalin.
May kabal. Sige.
Kabal yan. Kabal.
Alam mo na gagawin ko sa'yo. Gaano ka nakatagal ng kukulam?
Dalawang taon.
Ah, dalawang taon. Gaano kalaki yung libro mo?
Maliit lang.
Anong kulay?
Kulay itim.
Kulay itim. Ah, pangulam talaga, no? Kulay itim. Saan galing ang libro na yan?
Sa kaibigan.
Dalawang taon. Marami ka na rin natutunan. Ah, sige. Tanggalin mo lahat. Lalaban ka.
Hindi.
Ha? Maglaban tayo. Mukhang makapal yung kabal mo eh. Ha?
Ito yun. Ito ikaw
Maglaban tayo. Gusto mo?
Ayoko.
O, tatanggalin mo na lang.
Tanggalin ko.
O, tanggalin mo na. Ha? Tanggalin mo na lang. Tigil-tigilan niyo yung pagkukulam niyo, ha? Ikaw, tigil-tigilan mo yung pinaggagawa mo, ha? Ano mo ba to? Kapitbahay, kamag-anak, kaibigan?
Kapitbahay lang.
O, kapitbahay lang. O, titigilan mo, ha? Kapitbahay mo, eh. Tanggalin mo, ha? Sige, tanggal. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Yung ritual mo, sirain mo, ha?
Pangalan wala.
Ha? Sirain mo yung ritual, ha?
Ha? May pangalan wala sagot. Pag kinakausap. O, anong pangalan?
Ano?
Anong pangalan mo?
Meron pa, wala na?
Wala na.
Anong alaga mo yung engkanto dyan? Kapre, duwende, tikbalang. Ano yung engkanto mong alaga dyan?
Balang.
Opo.
Ha?
Balang.
Tikbalang. Anong kulay? Itim, puti?
Itim.
Ha?
Po.
Itim.
Kulay itim?
Lilat.
Ha? Kasama mo ba dyan ngayon sa katawan?
Fine.
Hindi mo kasama?
Pasukan, sarado ang portal mo ate. Sarado ang portal. Hindi ka pwedeng gamitan kasi sarado ang portal mo.
Tinatawag ko ang gabay mong tikbalang. Pasok sa katawan niyan.
Sino gagamitin natin? Eh, sarado ang portal mo.
Hoy, tikbalang, gusto kita kausapin. Diyan ka na ba?
Sarado nga yung portal mo.
Tikbalang! Andiyan ka na ba? Ikaw ba tikbalang?
Kaso, hindi ka naman masa mapasukan ng gumagambala.
Ano ka? Ilan na kayo dyan?
Sino gagamitin?
Ilan, ilan na kayo dyan? Isa pa lang.
Sarado yung portal mo.
Pasok sa katawan na yan. Pasok, tikbalang. Ilan na kayo dyan? Ilan na kayo dyan? Ilan na kayo dyan? Ilan na kayo dyan? Gusto mo talaga persahan tawag, ha? Asa ka na bang tikbalang ka?
May pangalan? May pangalan? Wala. Wala kang pangalan? Yung may-ari ng pangalan, may, yung may-ari ng katawan, anong pangalan? Bulat.
Pasok sa katawan na yan, tikbalang. O, andyan ka na? Ha? Andyan na ba yung tikbalang? Ha?
Siya ang gamitin sa tita.
Ba't tinatago mo, ha? Ba't tinatago mo?
Sarado.
Para sa
Sagot.
Anong sabi ni tita mo,
Ay,
Ba't tinatago mo?
Be? Aray ko, basta ayoko nga ilabas!
Ha? Ba't tinatago mo yung tikbalang, ha?
Basta ayoko.
Asa na?
Ayoko ilabas.
Asa na?
Ayaw, ayaw.
Sagot! Ha? Ilan na kayo sa katawan na yan?
Isa.
Ha? Ikaw lang?
Isa. Oo.
Ha? Ikaw lang?
Oo nga.
Titigil ka ba? Hindi.
Titigil ako, wag mo nang tawagin.
Ha?
Oo.
Titigil ka? Hindi.
Titigil na, titigil na, titigil na.
Ha? Sigurado ka?
Oo, totoo.
O, titigil ka na, ha? Titigilan mo to, ha? Okay, tigilan mo babae na to, ha?
Kailangan, oh, kailangan may kasama
Ha?
Opo.
kayong babae na pinapasukan.
Pagbibigyan kita ngayon, ha? Pero pagka bumalik to rito at hindi mo tinigilan to, tatapusin kita, ha? O gusto mo tapusin na kita ngayon? Ha?
Aray ko, aray ko.
Binasag ko yung kabal mo, ha?
Aray. Aray. Aray! Aray ko, parang awa ko na.
Titigil ka?
Titigil na ako. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ayoko na. Parang awa ko na, ayoko na, ayoko na. Ayoko na nga. Hindi na ako lalaban. Ayoko na nga.
Sigurado ka?
Oo, sigurado. Aray ko! Aray ko! Ayoko na. Parang awa mo na. Ayoko na. Ayoko na! Aray ko!
Ulit ka pa?
Hindi na, hindi na, hindi na ako ulit. Hindi na. Wala namang kasalanan yun sa akin.
Oo naman pala. Bakit mo kinukulam?
Eh, nainggit nga ako.
Ah, inggiterang frog.
Oh, ayoko na. Hindi na, hindi ko na.
Ah, ano? Hindi ka na ulit.
Titigilan ko na, oh, promise.
Ah, tigil-tigilan kasi ha.
Opo. Ayoko na, hindi na, hindi ko na siya.
O, pagbibigyan kita ha. Pagbibigyan kita ha. Pagbibigyan kita ngayon ha. Pero huwag ka na uulit talaga ha.
Oo. Hindi ko na ulitin.
O, tigil-tigilan mo yan ha.
Oo.
Ay nako, wala na sakit ha.
Wala na, wala na.
Sino pa sa pamilya nila nilagyan mo?
Wala. Yan, siya lang.
Isa lang.
Oo.
Eh, tita ka niya. Eh, yung tita niya.
Hindi. Hindi ko yan kilala.
Hindi mo nilagyan yan.
Hindi ko nga yan kilala.
Hindi mo kilala.
Oo.
Ito lang.
Oo.
O, huwag mo na ito balikan ha. Tigilan mo yan, masama yan eh, ha.
Oo.
Pagbibigyan kita, pakawalan mo na kita ngayon ha. Pero pag umulit ka, pasensyahan tayo ha. O, oy, sumagot ka naman.
Oo nga.
Pasensyahan tayo ha. Mawala tayong personalan ha.
Oo nga. Oo.
O sige na, pag sinabi ko labas sa katawan, lumabas ka na ha. Tsaka huwag ka kulam ng kulam, bira ka ng bira eh, ha? Ang babaw ng kadahilanan mo, inggit lang, binira mo na. Ano ka ba naman? Bumira ka naman ng ano, nung may kasalanan na tao, hindi yung trip-trip lang.
Kay ano, kompetensya na sa isda.
Ah, kompetensya sa negosyo.
Oo.
Ah, okay. O di, ano, galingan mo yung pagtatawag ng ano. <laughs> Putragis. Ah, sige na, wala akong pakialam sa negosyo nyo. Tigilan mo yung magic mo, ha? Tigilan mo yan. Kompetensya pala sa negosyo. Tigilan mo, ha?
Oo, tigilan ko na, ayoko na.
O sige, pag sinabi ko layas, lumayas ka na sa katawan, ha?
Gonzales.
Layas. Labas. Balik, dilat. Dilat. Ano pangalan mo? Ha? Ilan taon ka na?
Jocelyn. Forte.
Sabi mo fifty-six. Sabi mo fifty-six ka, yung totoo. Sabi mo fifty-six ka.
Forte na ako.
Hindi, fifty-six sabi mo. Alam mo yun, sinabi fifty-six ka?
Forte.
Sabi mo, mangkukulam ka. Ha? Hindi mo alam, <laughs> sabi mo, mangkukulam ka. Eh nga, sabi mo nga, fifty-six ako, mangkukulam ako.
Hindi ako mag...
Inggitera ako, sabi mo eh. Tanong mo kay tita, ano ta? Op, sab...
May narinig ba kayo? Wala. <laughs> May narinig ba kayo? Wala. Vilma Santos daw. Oo, Vilma Santos. Ay, nako. Ayan, mga kapanalig, ang aming address ay Phase four Yenko Street, Transmitter Baboy Village, Western Bicutan yan. Ah... Okay, ah, libre gamutan dito, kaya pumunta lang kayo rito. Mag-ingat kayo sa mga scammer, okay? Tawag kayo sa number zero nine three eight five five four two eight zero seven. Tawagan nyo si Mayflower Gamutan Spiritual sa mga gustong magpagamot, okay? Wabubus siya mga idol, paki-share ang video natin.